Yan si Raja. Lalaki siya. <laughs> Gusto niya kasi lagi akong nakikita. Komportableng komportable siya pag nakikita niya ako. Kahit sa pagtulog niya, nandoon siya sa gilid ng aking higaan. Komportableng komportable siya pag alam niya na nasa tabi ko siya. Ewan ko kung bakit. Siguro kasi eto, napakalapit niya sa akin. Ganito mga pusa, gusto nila lagi silang hinihipo. Yung mga part na hindi kaya ng kanilang mga dila, tulad ng noo at ulo, sa tuktok ng kanilang mga ulo. Alam niya, ang mga pusa kasi sarili nila yung nagpapaligo sa katawan nila, naglilinis sa katawan nila pag naghihilamos sila. Pero itong part kasi ng kanilang ulo, hindi na kayang abutin ng kanilang mga dila. So, gustong gusto nila na dyan sila nahihipo dito sa may parteng ito. Yan si Raja. Hello, Raja!